Zoomies.
Good morning mga tropa, welcome to Zoomies. Ako si Zoom. Ito ang first video ng Zoomies. Mag-share ako ng safety tips sa pagmamotor. So lalo na or especially para sa mga baguhan at mga gustong magmotor or mag-scooter. Share tayo ng tips, ang do's and don'ts. Siyempre, una sa lahat kailangan sumunod tayo sa batas trapiko or sa kung anumang road signages ang madadaanan natin. Alright. So unang-una, ang lagi kong ina-apply sa pagmamaneho ay ang paggamit ng signal light. So for example, I'm turning right now. So makikita nyo gumamit ako ng signal light. Ayan. Gumamit ng signal light pag mag-change ng lane, hindi lang sa paglipat or hindi lang sa pagliko, pati na rin sa paglipat ng lane or pag, halimbawa, let's say, sisingit, maganda pa rin na gagamit tayo ng signal light. Kasi ang paggamit ng signal light, para aware yung mga nasa likod natin para hindi sila magugulat. Kasi pag nagulat sila, bigla ka na lang kumanan o kumaliwa. Oh, tingnan nyo, oh God.
Wow!
Bigla ka na lang kumanan o kumaliwa. Oh, tingnan nyo, oh God. Ang ginagawa mo? Kamot na naman.
Ginagawa mo.
Oh, ginagawa mo. Pambihira naman. Tik pang mga aksidente. Anyway, yan, isa pa yung mga yan. Huwag na huwag yung tutularan, sumunod tayo sa batas trapiko kahit naka-bike or e-bike ka man. Dapat walang exemption. Nagawa aksidente ginagawa nito. Kagaya ng sinabi ko, dapat sumunod sa batas trapiko. At gumamit ng signal light, kagaya ng sinabi ko. Kaya yung ginagawa na ito. Ay, grabe.
Kapag mag-change lane, balik na nga tayo sa usapan natin. Sorry. Kapag mag-change lane tayo, gumamit ng signal light left and right. Mahalaga yan. At helmet. Ayan. Huwag gamitin ang helmet sa siko. Sumignal pa si kuya, mabait naman. Kaso, kailangan natin ng helmet. So, mga simpleng ganyan. Mag-change lane ako sa left. Naka-signal light na ako, turning left. Pag nakalipat ka na, tanggalin mo lang. Kasi, pag ginagawa natin yan, katulad ng sinabi ko kanina, na i-inform yung mga nasa likuran natin kung ano yung mga gagawin natin para di sila magugulat. Yun ang pinakamahalaga. Kasi pag nagulat sila, di nila ina-anticipate or sobrang bilis na nila or malapit na sila, doon magsisimula ang aksidente. Ayan. So, laging tatandaan, kapag mag-change lane, gumamit ng signal light dahil libre yan. Libre yan, nilagay yan sa motor o sasakyan natin para gamitin. Kung as much as possible, gamitin nyo lagi, huwag nyo lang ibababad. Pagka-change lane, ibalik nyo din. Ayan, pag halimbawa gilipat, kahit nasa linya ka na, pero para kasi sa akin, kapag nagmomotor, dahil maliit lang naman yung sakop, kapag halimbawang lumipat ako, or magmumove ako sa left or right, ginagamit ko pa rin yung signal light.
Zoomies.